Hello there, mga kanunal! Sabado nga ito at dahil hindi naman gaano busy ang week ay umuwi muna ako ng Bulan. Naisipan ko ngang bisitahin ang aming mga alagang baboy dahil alam ko, miss na nila ako. Sana all nami-miss! Ayan nga, naglalakad ako papunta sa aming babuyan. Lagi nga akong may dalang tumbler kasi tubig is life. Kay ganda nga talaga madako sa ganitong kapaligiran dahil sa bawat dadaanan ay may pwede kang pitasin at kainin. Tulad ng bayabas. Malapit na nga kami dyan, mga kanunal, kung saan nakakulong ang aming mga baboy at excited na nga ako makita sila ulit. Sana all! At ito na nga sila, medyo malalaki na at kunting butas na lang nga ng bulsa ay makakaahon na ulit sa kahirapan. <laughs> Uy, hindi man uy. Siyempre, ang pagbibilihan nitong mga baboy ay bibili ulit ng bagong biik na aalagaan. Buti na lang talaga at maswerte ako dito sa aking partner at masipag mag-alaga ng baboy at super sipag din mag-alaga sa akin. <laughs> Sana all! Kahit nga hindi naman gaano kalaki ang kinikita sa pagbababuyan at kahit medyo nakakapagod, ay nakakatuwa pa din mag-alaga, lalo na kung nakikita mo silang lumalaki at malusog at marunong rumispeto sa kapwa. Hala, bakit kasama man ang marunong rumispeto sa kapwa, uy? Hindi, sa totoo lang mga kanunal, wala na din talagang halos kinikita ang mga nag-aalaga ng baboy dahil nga sa sobrang taas ng presyo ng feeds at sobrang baba ng bilihan ng baboy na buhay. Ito na nga yata ang sinasabi nilang golden era. Charot! Dito nga ay tinatry ni Jowa ang nabili niya sa online na sprayer na trending ngayon na very convenient sa paglilinis ng motor. Napakadali nga lang nito i-assemble dahil hose nito ay hindi na kailangan ikabit sa gripo. Ilulubog lang ang hose sa timbang may tubig and there you go! Napaka-convenient nga nito at super sulit ang budol dito dahil napakalakas din talaga ng pressure ng tubig. Rechargeable nga pala ito mga kanunal, kaya you can use it anytime, anywhere. <laughs> Sana all English. At ayan na nga, trinay na nga itong portable sprayer at super legit dahil pati baboy ay lumalayo at tumatakbo pag tinatamaan ng tubig dahil nga malakas ang pressure. Dahil nga sa sobrang mahal ng feeds ay hinahaluan na lang namin ang tinatawag dito sa amin na binlod ang feeds na pampakain sa kanila. Yun nga lang, medyo hassle dahil kailangan pa siyang isaing, hindi katulad ng pure feeds na ready to eat na. Kaya naman, kailangan talaga magsakripisyo at magtiyaga. Dahil sabi nga, kung may tiyaga, may nilaga. Sa part na nga yan mga kanunal ay naiinggit na ako sa paggamit ng sprayer. Kaya nga dahil inggitero ako, ako naman ang nagtry sa pag-spray ng mga baboy. 10 nga pala ito mga kanunal na aming inaalaga ang fattening. Hindi nga basta-basta ang pag-aalaga ng baboy dahil kailangan mo ding isaalang-alang ang paglalagyan dahil bawal nga ito sa mga residential area.
Minsan nga, napapaisip ako pag binubugbog tayo ng problema. What if maging baboy na lang ako? Charot! Ang sarap sigurong maging baboy na lang dahil walang iniisip na problema. Ang tanging problema lang ay pagkain at pagkatapos kumain ay patulog-tulog lang. Pero aminin natin, meron ding mga ganyang uri ng tao. Uy! Hindi magaganyan for today's video! Ito naman ngang mga manok na pagkakulit, palaging nakikikain tuwing feeding time. Pagtapos nga namin magpakain dyan, mga kanunal, ay naalala ko nga pala na inimbitahan ako ng aking dating kaguro para dumalo sa birthday ng kanyang bunso. Sabi nga niya, may kunting merienda. Kaya ko nga siguro naalala dahil nga sa mga oras na yan ay nakaramdam na ako ng gutom. Kaya nga nagayak na nga ako at naligo. Pagtapos ko nga maligo ay dali-dali nga akong umangkas sa motor ni Jowa para pumunta doon sa nagpaanyaya. Malapit lang naman nga ang bahay na pupuntahan namin kaya hinintay na lang muna nga namin na umalis si Miss Lani Misalucha para ulan ay tumila na. Napaka-presko nga ng hangin dyan dahil kakatila lang ng ulan at walang araw. Hangin nga na mas fresh pa sa jowa mo. Wuy! Hindi magaganon for today's video! Ayan nga at malapit na kami dahil mahigit 5 minuto lang naman ang pag-drive. At pagdating ko nga ay akala ko kakain na kami diretso. Ay agoy, at pagbubumbahin pa pala ako ng tubig na ipanghuhugas sa aming pagkakainan. Medyo nahuli na nga kami dyan ng dating at may nauna ng mga bisita na kakatapos lang kumain. At sa wakas nga ay makakakain na kami ni Jowa. Ayaw nga niya magpa-video ng aking dating kaguro pero syempre, may camera, may rule. Charot! Gusto ko nga sana dyan mag-honest review ng mga pagkain na aming kinain. Pero dahil sa sobrang sarap nga ng pagkain ay nakalimutan ko nang gawin. At dahil nga medyo nagutom ako dyan ay halos maubos ko ang isang bandehadong spaghetti. Charot! At habang nga kumakain kami dyan ay nagkukumustahan na lang kami at mag-uusap ng mga issue-issue na pwede naming pag-usapan. Uy! Hindi magchichismisan for today's video! Hanggang dito na nga lang yung aking vlog, mga kanunal. Hope you like it. Please follow, share, and like.